Hello everyone! Welcome back to my channel again, guys. Una sa lahat, sana nasa may mabuting panahon na ang ating lahat ng mga kababayan. At sana wala ng bagyo, guys. At dito sa amin, mainit. Mainit na sa labas. At sana hindi, nga, hindi na naman ngayon mag-ulan. Kasi nung isang araw dito, malakas ang ulan. Malakas ang buhos ng ulan, malakas din ang buhos ng aming kusina, baha din. <laughs> Nasira ang bubong sa ano, nabutas ang tubo, kaya bumaha din sa kusina namin. Kaya guys, sana wala nang ulan. Guys, meron tayong pag-usapan ngayon. Uh, tungkol to sa ano, yung mga yung gamot sa mga na nakagat ng aso, pusa at sa mga malala na mga mga insekto tulad ng gagamba at marami pang ibang mga ano insekto na makaka ano talaga, parang ano, may mga rabies tulad ng gagamba, bubuyog, kahit ano lang, mga maraming insekto na maliliit lang. Pag kinagat ka, parang may dumadali na kuryente dito, papunta dito. Pag naabot yan sa heart, yan, madidpol ka na. Depende lang sa ano, insekto na meron naman insekto na hindi talaga masyadong ma, may rabies. Meron ding ano. Kaya meron akong sabihin sa inyo guys, isang paraan din to na kung kayo ay nakagat ng ahas, sa aso, pusa at uh, mga malalang mga ano, tawag natin mga insekto,
Yung senior citizens sa mga indigent, yung sa yung mga mahirap lang ang makatanggap, guys.
tulad magagamba, mga, at marami pa.
Yung social, tawag, indigent social pension.
Meron akong sasabihin sa inyo guys. Kung gusto niyo malaman, punta lang kayo sa P M nyo lang ako, i-P M kasi doon tayo mag-usap.
Tinawag ko na indigent kasi para lang yung wala talaga silang kaya.
Kasi ano to, parang uh,
Yung iba naman, nagtataka ko kasi bakit daw hindi sila nabigyan, eh, hirap naman daw sila.
hindi pwede sabihin sa public.
Oo, mahirap naman ang mahirap, hirap, pero ang hirap nila, yung talagang mahirap na wala na talagang
Kailangan i ano lang sa private natin, private message lang to kasi bawal naman.
mahirap, talagang hirap na may isang kahig, isang tuka. Pero may nagsasabi na marami man daw mga bigyan na malaki ang mga trabaho, nagtrabaho,
At hindi hindi rin to tatalab kung marami ang nakakaalam na patulad ng dito is sasabihin ko sa ano
mga may pira. Mayroon nakakatanggap ng ganyan, pero
live or sa public.
alam mo naman, di naman mawala yan sa ano,
Kailangan tayo-tayo lang ang nakakaalam kasi uh, hindi to makakagaling kung
mga officials. Mula sa D S W D, sa mga kung sino-sino man ang matawag man,
ipagsasabi mo sa karamihan. Kailangan ikaw at ako lang.
nasa kanilang mga kamay naman eh.
Kung gusto mong, kung gusto niyo na malaman, i-P M nyo lang ako kasi ano to guys, walang bayad at libre.
O kung sino ang mabigyan nila, kung sino ang mga kaibigan, anak, yun talaga ang mauna.
Kasi ano lang, sekreto to guys, secret.
Yung hindi nila kilala, parang kalakalaban, mga ano, hindi nila ka-close, ayaw na umasa.
Kaya ingat at walang ano, walang gastos.
Kasi ako nga, lagi naman akong
Hindi nyo na kailangan na magbili ng gamot sa tindahan or magpunta ng ospital kasi parang parang magic to guys, magic.
nagpa-interview, interview naman ako. Pero wala namang nangyari. Wala namang ano, kaya hindi ko natanggap.
Kasi nasa kaano lang sa sa ating katawan lang din to.
Kasi ah, sabi nila, ano daw, maganda daw bahay, kwarto, tapos may mga trabaho ang mga anak, mayroong pensyon, konti lang naman ang pensyon kay
Kaya kung gusto niyo malaman to, P M nyo lang ako ha guys. At ano, doon tayo mag-usap.
magkano nang magkano lang naman ang pensyon ng asawa ko, konti lang.
Bawal pag-usapan sa public. Kay, kailangan ano lang sa private, private message.
Nadagdagan naman po sa naging five thousand, konti lang naman.
Kaya guys, wag nyo nang palampasin to guys. Hindi na kailangan bumili ng gamot, wala nang gastos.
Pambili lang sa gamot. Asawa ko ngayon, wala na siya.
Turuan ko lang kayo kung paano to, to gagawin.
Hindi na siya tatanggap ng indigent.
Kasi maraming beses ko na to nasubukan guys.
Pero wala naman tayong magawa kung ganun talaga.
Ano pa, dati pa to, mga sinabi ng nanay ko, sa lola ko, at, at epektibo naman. Kaya huwag niyo nang palimpa, palampasin pa guys.
Kung gusto niyo malaman, i-P M nyo lang ako.
Ang Diyos lang ang may Kailan tayo
Sasabihin ko sa inyo. At walang bayad to. Libre.
kunin.
Para sa lahat.
Sana lang, sana na mahaba pa ang buhay natin.
<laughs>
Sana lang uh, aabot, aabot pa tayo ng one hundred years.
Kasi ano lang to. Ano ba guys, parang magic, magic, magic. Pag na, uh, nagawa mo na,
Hmm. At
parang ano,
makatanggap tayo kahit ng one thousand buwan-buwan.
magic na mawala, mawala agad ang sakit.
Makabili na tayo ng lechon manok.
Pag nasugatan ka at nakagat ng ano, anong klase mga insekto, parang, uh,
Makabili na tayo ng bulalo sa Jollibee. Makapunta na tayo ng ano, ng mall.
nasubukan ko na yan guys dati, kinagat ako ng ano, ano, di ko alam kung anong tawag sa man, ano, insekto na yon.
Isang beses lang. Isang beses isang buwan. Para ano tayo, maka pasyal.
Parang, ano lang, <clears throat> ganyan kalaki ito, ganito.
Pasyal-pasyal tayo sa mga mall. At kain-kain sa restaurant. Isang beses lang yan guys sa buwan. Tapos tayo ay uh, tanggap ng one thousand na universal social pension.
Pero di, hindi yon, hindi yon bilog. Parang, ano lang, yung
Kaya guys, hanggang dito na lang at sana
pares, kasing laki ng walis tingting, pero ganyan lang kahaba.
kayo mainip, maghintay kay lumabas na yan guys, na-endorse na yan sa kuhan, sa National Commission on Senior Citizen or N C S C.
Maliit lang. Parang one inch, ah, malak, mahaba na yung one inch. Kasi mga isang ano lang, ganyan lang. Itim siya, itim. Kinagat ako dito, parang dito sa kamay na hawakan ko.
Turnover na yan galing sa D S W D
Tapos, parang nakuryente ang dumadalo dito ang kuryente.
sa um, turnover nila doon sa National Commission or N C S C.
Oh, sakit. Sakit. Napakasakit talaga.
Tanggap na nila. Natanggap na yan.
Tapos, na, naisipan ko, naalala ko yung ano, ano, yung <clears throat> sinabi ko sa inyo na gamot na sekreto, <laughs> magic.
At binigyan na ng D S W D ang karapatan ng mga senior citizens na sila ang tayong mga senior citizens ay ma-social.
Ginawa ko guys.
At ngayon, natanggap
Pero hindi yun mag, ano, hindi yun
naging batas na at hihintay na lang natin ang bigyan ng national
mag, kapag pagaling, kapag marami kang sinasabihan, kailangan ikaw lang, ikaw lang at wala nang iba. Sa sarili mo lang yan at huwag mong ipagsasabi, hindi mo, huwag mong ipakita sa iba.
Kaya ito guys, uh, ilang tulog na lang guys, ilang tulog na lang at maabot na sa mga natanggap natin.
Ah, kaya,
Matanggap natin ang biyaya ng
kasi kapag maraming ma, maraming makakaalam, hindi talaga yan ano, tatalab or hindi gagaling ang sugat.
biyaya or blessing. Hanggang dito na lang at thank you for watching and don't forget to like and subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.
Eh, personal to na ano guys. Matagal na, maraming bisis ko na nasubukan to. Nung dati na kinagat, kinagat ako ng sa aluhipan.
Narito ang malalaki at makabuluhang balita ngayong araw.
Anong tawag sa aluhipan? Anong tawag namin sa Bisaya, aluhipan?
Balita ngayon.
Kinundena ni dating Pangulong Rodrigo Rodrigo Duterte ang paggamit ng uh, maraming mga armadong pulis para magsilbi ng warrant of arrest laban kay religious group leader Apollo Quiboloy.
Parang ano, napakasakit dito, oh, lumubo. Ano, namanas talaga. Tapos ang sakit. Di, hindi ko na maganon.
Ayon kay Duterte, hindi umano ito katanggap-tanggap lalo't sa Kingdom of Jesus Christ Group Compound at sa school premises ito nangyari.
Kasi lumaki na nga, lumubo. Tapos, pinag... Yun guys, ang sinasabi ko. Yung kinagat ako ng... Hindi ko alam kung anong pangalan ng ano. Ah, ano pala, pala. Uluhipan pala yun. Kinagat ako ng uluhipan kasi may ki, ano, may kinuha ako na nandun sa likod ng likod ng aming ano ba yun? Kabinet. Tapos hindi ko alam, meron palang ano doon. Ah, nandun sa ilalim yung ulihipan. Nahawakan ko, kaya kinagat ako. Napakasakit guys, makagat ka ng ulihipan. Ah, eh di ko alam ang anong tawag sa Tagalog yung ulahipan. <clears throat> Kaya, na, naalala ko yung ano, sikretong gamot. <laughs> Ginawa ko. Tapos ako lang mag-isa. Nagtago ako sa kwarto. Yan guys, yun lang ang ginamit kong ano, nawala agad ang sakit. At tapos yung anak ko din, yung anak kong bunso ngayon, maliit pa yan. Mga, mga ano, <clears throat> one year old pa. Kasi, tapos, yung ano, yung jacket, kinuha niya yung jacket, dahil kasi nasa dingding yung jacket, tapos ginanon-ganon niya. Hindi niya alam, mayroon palang ano sa ilalim yung ano, lahipan, lahipan pa rin. Tapos nahulog doon sa sa paa niya, kinagat niya kasi nata, naapakan niya pag nung nahulog. Kaya iyak siya ng iyak. Kasi napakasakit talaga kapag ano na, na nakagat ka. Yan guys. Ang ginawa ko kasi iyak ng iyak, hindi na matigil sa kakaiyak kasi napakasakit talaga pag na, nakagat ka ng ulahipan. Kaya guys, hinahabol ni hinahabol na ng asawa ko yung ano, ulahipan daw. Tapos sa isip niya, kunin yung ulo ng ulahipan tapos dikdikin saka ilagay doon. Pero hindi naman gumaling. Iyak pa rin ng iyak ng anak ko. Maliit pa yon. Sa sobrang sakit siguro, hindi na tagal, hindi na titigil sa kakaiyak. Kaya Ano na, hinahabol-habol pa rin niya yung manok. Manok na rin. Kinuha niya ng laway ng manok. Pinanon yung tuka <laughs> para gamot, panggamot daw sa na ano <clears throat> nakagat ng lihipan. Pero ganun pa rin, iyak ng iyak kasi hindi pa rin gumaling. Hindi pa rin natanggal yung sakit. Kaya naalala ko, buti na lang naalala ko yung ano, sikreto kong panggamot. Kaya, ano na, ginawa ko yon, hindi ko sila sinabihan. Sikreto ko lang, sinikreto. Tapos, yan, sa kaka, katapos ko na ilagay, yun sa na kagat, yun, himala guys. Hindi na umiyak yung bata. Siguro nawala na yung sakit. Kaya sigurado ako na mabisa, mabisa talaga yung gamot na yun. At wala yung gastos kasi nasa sarili natin. Sarili nating katawan lang kinukuha. Kaya guys, wag na kayong matakot kapag nakagat kayo ng mga ahas, aso, pusa, at lahat na mga ma-, malala, malala na mga insekto. Yan lang guys. I-P M nyo lang ako guys. At doon tayo mag-uusap-usap. Hindi pwede mag, ano, hindi pwedeng sabihin dito kasi sekreto yan. Sekreto. Mayroon bang sekreto na mayroon pang ibang ma, ma, makaalam. Yan guys. Yan lang guys. Thank you for watching.